Anong mangyayari kung bibigyan ng libreng pabahay na may tig isandaang or two hundred square meters ang kada pamilya na nakatira sa squatters area? Mareresolba ba nun ang problema sa pabahay? Ayon sa mga komento ni Albier, depende kung wala namang pangkabuhayan sa lugar na yun, most likely aalis lang din sila. Dapat mas tutukan ang hanap buhay kesa pabahay. At komento naman ni Regan, hindi, hindi naman talaga bahay per se ang problema kundi work opportunities. Kung yung ibibigay na bahay e malayo sa pinagtatrabahuhan nila edi babalik at babalik rin sila sa dati. At sinundan nam ito ni Tapsil, hindi enough na bigyan lang sila ng lupain para maresolba ang problema sa pabahay. In my opinion, sana ituloy na lang yung mga M R B at tenement type housing para sa mga mahihirap kaysa doon sa current na pabahay. Hindi rin nagpahuli sa comment si Anton Anya. Kahit magbigay ka ng libreng pabahay kung nilagay mo naman yung mga bahay sa malayong lugar babalik at babalik pa rin yan kung saan sila kumikita. If you plan to build full-scale libreng pabahay, you'll have to build an entire infrastructures needed by the community, like areas na pwede silang magtayo ng negosyo nila kung saan may entertainment, may church, palengkan, ospital, ganun. It's the neighborhood that makes a productive community, so since yung pantasya mo na libreng pabahay sa marami sa kanila, you have to include those things kung ang plano mo is like the Singapore low-rise apartments. And don't say na they are lazy, they are not. If you go around Makati, the squatter dwellers are early up and about working their ass off selling things. I really think that majority of them only needs opportunity. Sana yung kahit may gentrified areas, sana meron mga area na pwede mga squatter ibenta ang mga bagay-bagay nila with clean water and preparation area na binabayaran nila at budget prices. Tapos bigyan mo sila ng responsibility to keep the place clean and safe. I'm sure they go on full community vibe. Personally, better na wag nung bigyan sila ng libre. Yung mura na kaya nila siguro okay yon na pa-loan tapos subsidized ng government instead of yung sobrang libre lahat. You give them a sense of power and also responsibility towards their community when you do this. Pag libre kasi you give them the impression that it's good to be a charity case and terp it also strips of their dignity whether they know it or not. At ayon naman kay Alberto, ang dami ng naging project na pabahay sa may bandang Bulacan. Parang wala naman naging matagumpay. It looks good on paper lang kasi eh, pabahay sa one thousand pamilya. Diba, what they fail to account for are job opportunities and education. Ang daming pabahay nagmumukhang squatter after a few years. I may sound like an elitist asshole pero unless tutukan yung education saka culture, parang babalik at babalik din sa dating way of life. Madaming anak, mabisyo, di nag-aral. I've seen it happen plenty of times. Hell, ang dami namin kapitbahay na may N H A housing sa Bulacan na nakasanla lang.
Pag sinilip mo, parang shanty lang din sa Manila. I can't think of a way to put this lightly pero squatters gonna squat. Relocate then focus on education. And for the love of everything that is holy, may sex education sana. Nag-comment rin sa Marta ang sabi, dapat nasa magandang lugar, accessible ang school, church, hospital, work. Kasi iiwan at ibebenta rin iyan kung hindi. Hindi sila maa-uproot mula sa nakasanayang buhay at hanap buhay. Kasi yung mga mangingisda rito sa amin, ni-relocate sa Pandi, Bulacan, isandaang pesos ang tricycle mula bayan papunta sa kanila. Tapos ang layo pa ng trabaho. Utilities are installed, like electricity, water and internet. I went sa Kadamay occupied area sa Pandi, Bulacan. Meant for police officers. Talagang hindi papatusan iyan ng mga perek. Iyan ang naiisip ko right now, based sa mga nakita at narinig ko sa urban poor. Ang sabi naman ni Melker ay, hindi niyan mareresolba ang problema sa bahay. Nagsisiksikan tayo sa mga syudad dahil nandito ang oportunidad. Kung pabahay lang ang problema nila, edi sana sa probinsya na lang sila nag-squat. Ayon naman sa comment ni Jello, hindi pabahay ang problema, dapat may hanap buhay dun sa lugar kaya para sakin dapat unahin ang negosyo. Sunod na problema, paano ba magkakanegosyo doon sa lugar? Una, dapat gumawa ng feasibility studies ang government para malaman ano-anong skills ang meron and saan ang probinsya nga mga karamihan na nakatira sa mga lugar na yon. Once na nalaman na yon, mas makakaisip ng paraan ang government ano-anong businesses ang ideal doon sa lugar and kung saan nila gagawin yung pabahay. Kapag alam na nila yun, mas madali na mag-isip ng mga program para sa businesses at maintay sila mag-branch out doon sa lugar. Pwede lesser tax, murang lease ng lupa et cetera. Pinaka-ideal na solution sakin talaga is bigyan ng equal opportunity ang mga probinsya. Hindi lang naka-central sa Metro Manila, dapat mag-effort pa ang government. Ang lawak sa probinsya namin pero hindi napapakinabangan mga lupa. Kung same salary and equal opportunity makukuha ko sa probinsya namin, lilipat talaga ako agad. Kaya blessing in disguise din ang pandemic. Nakita natin na karamihan pala ng trabaho pwedeng work from home. Kung itutuloy ito ng mga company, mas madaming uuwi ng probinsya and may decongest ang Metro Manila. At nakidagdag naman si Zyder na ang sabi ay, the subdivision senator will get mad at that idea. I've learned before that giving material goods to professional squatter is not a good idea.
It's their chosen profession. At ang panghuli ay si Renato Anya. May mga naging project na pabahay na o kaya lupa na sasakahan pero pinagbebenta ng mga beneficiaries kahit bawal ibenta. May mga naging project na pabahay na o kaya lupa na sasakahan pero pinagbebenta ng mga beneficiaries kahit bawal ibenta. Ikaw ano sa tingin ano-ano kaya ang magandang idea para sa ikabubuti ng mga mamamayang Pilipino? Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.